o sa ni mo kung kalayo na yung kundra. Dili lang ni ordinary nga training, kini ang Advanced Firefighting or AFF. Usa gisugda ang na discussion nagpaila ila mong instructor. O usa siya sa pinakataas og rangko sa barko. ug usa siya ka kapitan og di'egid malikayan ang kabuang og mga kalingaw para di ka dukaon og di'egid sa malikayan nga ikaw dukaon sa klase par ang klase na sa mga picnic asa man ka from 8 to 5 in yung klase gikan sa buntag hantod sa hapon ug puno og discussion na. After sa mong 3 days nga theoretical, nibalhin na sa mi og picas vinyo. Og dito among gibuhat among 2 days practical. Dagan ka makatunan, di lang kabuang, kundi seryoso. Dari ni mabati ang kakapoy, labi na og sa aktual. Sulod sa pipila ka adlaw nga mo po training, waro ko boring. Kay kuyog ang kumang sa college. Di ka makain ang training. Nindot og experience. Kuyog nimo ang nyo mga ahead. daghan sa dikag makatunan.